Mga ilang taon nyo nang alaga to?
Bago lang din ho sa akin to. Bago nung nabili ko to sa Balugbog, ano ay, buntis na.
Habuntes. Unang anakan po yan.
Oh, unang anakan niyan.
Ano po pangalan nyo, sir?
Richard Bulutano.
Richard Bonotano.
Bulutano.
Bulutano.
Oo.
Aba, matigas pa ang puwet. Aba, paano nyo nga po? Matigas. Ayan. Kabila.
Oh.
Oh, eh.
Dati kay, ano, yung dating inahin kong pinagbili, nakapagpalahi ako doon kay Hernan.
Kay Herman, kay Papa Germs.
Uh, Javier.
Ah, Javier po.
Hmm.
Kay Papa Germs. Nag-e pa po, eh kaya lang eh. Nasa Nagcarlan.
Hmm.
Retired na po siya eh.
Ah, dating kasama niyo yun.
Dati po siya sa Provincial Vet. Ngayon po ako naandun naman.
Hmm, doon sa dating pisto niya.
Opo, opo. Eh pero yung pong posisyon hindi.
Ah.
<laughs> Taga-A A lang po ako at saka taga-E S. Nagpapakandi po ako ng kalabaw.
Hmm.
Na-train po ako nung last September lang.
Bago lang, ano.
Bago lang po. <coughs> Upgrading program po.
Hmm.
Ayun, ang daming lamad oh.
Ano pala, ano?
Mm-hmm. <coughs> Bago madukot ang puwet, ang tigas.
<laughs> Ano yun eh, tatlong buwan pa lang. Nung ito'y namali, may dalawang buwan pa lang yan. Sabi ko eh, parang uh, ako'y alanganin pa, pagka gano'n.
Duda.
Uh,
Ang the best naman po yung mga two to three months, sixty days.
ay ito, kung sakasakaling hindi natin masasabi kung umulit, arin yung balkan tao.
Ay, babalkan po. Hindi po natin titigil hanggat di na pumunta.
Ay, hmm.
Isa pa. Yan. Malapit na. Ganda ng service.